Umaga, paano nga ba mag-alaga ng orchids? So, ito yung mga orchids ko. Ito yung mga bulaklak nila. Ito yung violet orchids. Ito naman yung white. Okay, namumulaklak na sila kasi tag-ulan na. Pakita ko pa sa inyo yung iba. Ayan. Yun yung ibang mga orchids. Yun, sa taas, malaki na siya. Ito ay sampung taon ng orchids. Ito naman. Ito hindi pa namumulaklak. Yan, ang dami nang pwedeng tanggalin at gawin ng mga orchids dito. Ito pa. Ito, medyo iba siya dun sa isang, ano, kasi medyo light violet siya. Ayan. Ayan. So, yung ibang orchids, nakalagay sa ibang areas ko. So, ayan yung mga bulaklak nila. Kailangan nakalagay sila. Ito yung ano, um, ano ng nyog, ng cover baga, bago mo siya bunutan. Ito yun, nilalagyan siya. Ayan pa. Ito yung lalagyan. Ayan.